Pangulong B B M binanggit sa East Asia Summit ang pagtutol ng Pilipinas sa planong, na, o planong National Nature Reserve ng China sa Scarborough Shoal. Detalye na balita mula kay Let Narciso, R H fourteen. Let, good morning.
Binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mahigpit na pagtutol ng Pilipinas sa plano ng China na magtatag ng National Nature Reserve sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Binanggit ito ng Pangulo sa ginanap na twentieth East Asia Summit na bahagi pa rin ng forty-seventh ASEAN Summit and Related Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia. Giit ni Pangulong Marcos, ang Bajo de Masinloc ay matagal na at mahalagang bahagi ng Pilipinas na siyang may jurisdiction dito. Ang Pilipinas rin anya ang mayroong eksklusibong kapangyarihan na magtatag ng environmental protection areas sa teritoryo at maritime zones ng bansa. Ayon sa Pangulo, ang pagtatatag ng tinawag na nature reserve ay labag sa soberanya ng Pilipinas sa nasabing shoal. Makasisira rin anya ito sa matagal nang nakagawi ang pangingisda ng mga Pilipino at malinaw na salungat sa international law, partikular sa nineteen eighty-two UNCLOS at sa twenty sixteen Award on the South China Sea Arbitration. Muli ring binigyang diin ni Pangulong Marcos na patuloy na igigiit ng Pilipinas ang soberanya, karapatan at jurisdiksyon habang nakikipag-usap na maayos ang hindi pagkakaunawaan. Ito si Let Narciso para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Let.